Okay guys, good afternoon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Roxas City. Naglalakad-lakad muna tayo dito. Ayan yung monumento sa ating dating presidente na si Manuel Roxas. Yan, di na ako tumaloy dyan kasi mainit. Ayan. Ito yung City Hall, napakaganda. Mapapansin nyo naman dito, napakalinis yung lugar dito. Ayan, habang naglalakad tayo, napakalinis, maganda. Ang ganda ng mga tanawin dito. Ayan. Ayan. Shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Magandang hapon sa inyong lahat. At nandito si Papa Lon, naglalakad-lakad dito sa City Hall sa Roxas City Capiz. Bilang isang Capiznon, proud na proud naman ako, nabalikan ko naman 1 year na hindi naman tayo makakabalik dito. Babalik naman tayo mga ilang araw na lang, babalik naman tayo ng Maynila. At ito yung tinagurian na Capital Seafoods of the Philippines, ang Roxas City. Dito nyo guys matagpuan yung mga seafoods na napakaganda. Pinagmamalaki ko bilang isang Capiznon din, pinagmamalaki ko din yung lugar sa Roxas City. Ayan, napakaganda. Ito yung Immaculate Concepcion simbahan, malaki, napakaganda. Ang piyesta rito ay December 8. At maganda rito kasi maganda sana kung nandito kayo nakapamiesta. Merong lugar dito na may, dito yan sa likod sa Burgos, kumbaga eh yung mga street foods, yung mga bilihan ng mga seafoods na magaganda, yung ipapaluto mo. Dito yung nabibili. Buhay na buhay tapos ipaluto nyo. Ayan. Yan yung arko, hindi pa tapos kasi. Ayan. Ayan o, yung arko. Hindi pa kasi tapos guys yung paggawa dito sa arko nila. Napakaganda. Ngayon ito naman yung La Purisima Concepcion, yung eskwelahan. Ito yung ginagawa nila, yan o. Ayan, sa YouTube yun, YouTube, YouTube.
Ano YouTube channel, sir?
Papa Lon Vlogs channel. Karon yan naman daw karon mga sa YouTube karon ari na channel niya pala.
Ano, sir? Sticker ka, boss?
Wala, ubos na sticker ko.
Picture ako, sir.
Sticker ka, boss.
Papa Lon Vlog.
Facebook.
Okay lang naman.
Facebook, Facebook.
Oh, YouTube. YouTube mismo. Anong ngalan?
Like and share, follow.
Ayan. Shout out sa mga tropa natin na nagkakabit dito. Ayan.
Seatbelt, seatbelt.
Ano yung kabit nyo?
Sa
Ano na kinakabit nyo?
Internet.
Ah, sa internet. Nagbakal magaling ko, nagpakabit ko ano, bakal pa ko sang USB. Ay, salamat.
Sige, sir.
Dire na, oo.
Along, along, God bless, Merry Christmas.
Oo. Oh, Merry Christmas naman, Merry Christmas sa ating mga kababayan, Merry Christmas.
Advance Happy New Year, mga vlog people.
Sa lahat ng mga ating mga kababayan sa ibang bansa, sa mga abroad. Ayan, makita niyo na maglalakad-lakad si Papa Lon. Papunta tayo doon sa public market kasi uwi na rin ako. Makikita niyo yung kalinisan sa siyudad sa Roxas City na pinagmamalaki din natin bilang Capiznon. Ayan. Karon niyo na makita mga alas 6. Edit ko pa. Oo.
Tubang ako, tubang. Follow and share.
<laughs>
Papa Lon. Follow and share, Papa Lon.
Hindi ko na mabanggit yung ako kay kuno bawal. Ayan mga guys, lakad-lakad tayo dito para mapakita natin sa inyo. Ayan. Ito yung eskwelahan na napakaganda, kilalang kilala din yung eskwelahan yan. Ito yung Kapitolyo na napakaganda din. Ayan, tatawid tayo dito. Tingnan mo guys, ito yung mga sasakyan na tamang kuwan kasi tumitigil sila para makatawid yung mga tao.
Hello guys.
Hindi katulad sa Maynila, nako po, nakatawid ka na, dumadaan ka na nga sa pedestrian, hindi pa rin tumitigil, halos bangkain ka pa. Pag minalas-malas ka nga, ay mapagalitan ka pa nila. Yan, pipick up sila ng pasahero dito. Ayan mga guys, oh. Ayan mga guys, ito yung kagandahan dito, oh. Napakalinis. Ang ganda, maliwalas sa mata natin sa pagtingin kasi napakagandang pasyalan, napakalinis, ayan. At makikita nyo, no? Ayan, ang arko kasi hindi pa tapos, ginagawa pa. Ayun yung City Hall. Ngayon na maglakad-lakad tayo dito para may pakita natin sa inyo. Ayan. Ito yung Christmas light, oh. Christmas light saka malaking Christmas tree. Ayan, yung mga halaman nakalagay dyan.
Maganda. Nilagyan sa mga halaman. Ito naman yan, yung mga... Ito kasi ang tubig dito guys, alat to kasi pag malalim ang tubig dito, ay maalat ang tubig dito pag pumapasok yung tubig alat. Ayan. Ayan yung mga parol, oh. Maganda. Parang nasa Maynila tayo. Naglalakad sa tulay. Sa John's Brain. Ayan yung mga tricycle. Ito naman kasi pag diniretso niya naman yan, papuntang pa na yan, papuntang National Road, Highway. Diyan naman, ikot-ikot lang tayo dyan sa public market, tapos sabay uwi na. Kasi sunod na araw na lang siguro natin puntahan dyan. Ayan. Mapapansin nyo mga guys, oh, napakalinis yung pan dito, ang mga kalsada. Yan, sa mga taga-ibang bansa, sa ating mga kababayan ng mga abroad, mga Capiznon, makikita nyo ang ating lugar. Ayan, napakalinis. Matagal naman tayo dito pag makabalik. 1 year ago na naman, makabalik tayo dito. Bawat taon, nag-iiba ang kwan dito. Ang pagganda ng Roxas, napakaganda. Ang linis dati, walang ganito. Walang ganito na dinadaan ng tao. Sa gilid lang dumadaan. Ngayon, meron na oh. Ang ganda. Parang nasa biyok ka lang. Oh, biyok na nga tawag nga pala to kasi nasa tabing ilog tayo eh. Tabing kwan. Kasi ito, ang tubig naman yan, alat. Hindi naman tabang yung tubig dyan. Ayan mga guys, yan ang public market na sa harapan natin. Bago ma-live naman natin ito, mga next year naman. Pag nakabalik naman tayo dito, saka doon naman natin ma-live ang Roxas City. Ayan, yung paghahanda ng ating mga kababayan, yung mga prutasan, ang dami. Siyempre, nalalapit na yung tinatawag dito, yung sa bagong taon. Ayan. Ayan yung mga prutas dito. Ayan, ito yung mga prutas ano. Ang dami mga prutas dito na nakahanda na para sa pagdating ng bagong taon. Ayan. Prutasan. Ang dami.
Ito naman sa kabila, puro prutasan naman din dito. Ayan, mga prutasan. <clears throat> Ang dami. Ayan. Kaya ikot-ikot muna tayo dito mga guys. Kahit saan ka naman lumingon dito, puro mga prutasan. Kasi dyan sa kabila, puro naman kanyan. Ayan o. Prutasan pa rin yan dyan. Pag pumasok tayo dyan, ay mga isda naman yung paninda dyan sa mga karne. Kaya hindi na lang tayo papasok dyan. Ikutin lang natin to. Ayan. Ikot-ikot lang tayo dito para maipakita natin sa inyo. Tapos sabay uwi na. Ayan mga guys, doon tayo galing sa kabila, ayun oh. Doon. Ayan oh. Dito naman, dyan naman dumadaan, umiikot lang yan dyan yung mga sasakyan. Ayan. Ito naman guys, dito yung mga pag pumasok ka dyan, nandyan na yung mga bilihan sa mga isda. Tapos yung mga kandon, yung kabila, mga gulayan naman nandun sa kabila. Napakalaking public market kasi. Ngayon na hindi lang tayo papasok dyan. Kasi uwi na rin ako kasi alanganin ng oras. Ako na inaantay na ako sa bahay. Yung kasi nagpapakabit nga ako ng kan. Tawag dito, yung antenna na signal. Ayun. Eh wala yung pinapabili. Kaya pumunta ako rito. Kaya ngayon, yung nagkakabit nakaabang man to sa akin. Ayan. Sarap paglakad dito, oh. Parang nasabi ko napakalinis mga guys, oh. Ang ganda. Malaking pagbabago sa mga kababayan natin sa mga ibang bansa. Ayan. Nakikita niyo naman yung pagbago sa ating lugar sa Roxas City na napakaganda. Dati nga walang ganito eh. Puro kalan to yung mga produkto ang nakalagay dito. Ngayon oh. Meron na. Ayan oh. Ang ganda mamasyal dito.
Ayan. Kita niyo naman guys, oh. Iba-iba na yung Roxas talaga. Napakalaking pagbabago. Next year naman tayo makapag-live dito. Oh, ayan oh. Ang ganda. Ayan pa, may extension pa. Ayan, ginagawa pa oh. Ayan. Mga gumagawa yung ating mga kababayan. Ayan mga guys, tatawid tayo dito. Ayan. Ito yung public market. Ayan. Mga prutasan din. Hindi na ako papasok dito sa loob kasi alanganin na sa oras. Dadaan na lang tayo dito. Hindi naman natin kaya kasi ikutin to. Napakalaki din kasi. Ayan naman kasi yung palisdaan, no? Yung mga bilihan sa mga isda. Ito. Maghahanda na rin sa mga bilihin. Ang dami ng mga prutas din dito. Ayan. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Ito naman mga karnihan naman din. Hindi na lang tayo papasok dyan sa loob. Yung mga karnihan. Nakaseparate kasi mga karnihan. Diyan naman, nakahilera naman dyan. Mga street food saka bilihan ng mga tuyo. Ngayon dito tayo maglalakad-lakad para pauwi na rin tayo. Ayan. Ayan. Ang Roxas City Public Market. Napakalaki.
Ito mga guys, oh. Tingnan mo rito yung mga pan dito, yung lugar dito. Kahit sabi mo palengke, pero malinis siya. Nakalagay sa lalagyan yung mga basura. Ayan, katulad yan, basurahan. Diyan nakalagay. Nakaipon yung mga basura, hindi nagkakalat. Tingnan mo, oh. Ayan. Kaya maganda, malinis ang public market. Hindi nagkakalat yung mga tubig, yung mga basura. Kahit sabi mo napakalaking syudad, pero yung mga sa public market nila malinis. Yan, oh. Ngayon, pupunta tayo doon sa kabila, mag-aabang ako ng masasakyan para uuwi na rin ako. Yan, mga prutas, ganun. Ayan mga guys, oh. Kahit saan ka naman umikot dito, dami mga prutas. Gawa nga ng tawag dito, yung malapit na yung bagong taon na tinatawag. Ayan yung mga prutas dito, nakasabit lang. Ayan. Ang dami. Malaki ng pagbabago ngayon sa Roxas City. Hindi katulad dati. Ngayon, ang ganda na. Ayan, oh, masarap maglakad dito. Kahit sabihin mo na public market, hindi siya matraffic, saka hindi kalat ang basura. Nakalagay sa tamang basurahan. Ngayon ako mag-aabang naman ako doon guys sa kabila para pan tayo. Tatawid ako dyan. Tara, samahan nyo ako. Ayan mga guys, sasakay tayo dito para makauwi na. Sasakay tayo sa terminal.
Ay, ito yung vlog. Sa piyak pa ma'am, sa piyak.
Bayad oh. Isa lang. Kaya mga guys, nakasakay na ako rito. Okay guys, mamaya na naman tayo. Yan mga guys, bababa na kami dito. Ayan. Andito na kami sa terminal. Ito yung terminal sa Ceres. Ngayon, sasakay tayo dito ng jeep. Kaya yung sinakyan namin, ayan, oh. Ayan. Kasi kanina nandun tayo sa Roxas City mismo. Ngayon, nandito na tayo sa terminal. Ito, labas ng Roxas City to. Dito na kami sa terminal. Ayan, dito kami sasakay. Okay guys, patuloy ko na ito sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo. God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!